Sa mga balitang consumer at kalakalan, mga kapatid, ipinagpaliban muna ng Bureau of Internal Revenue ang pagpapatupad sa one percent withholding tax para sa online sellers. Kalagitnaan na raw ng Hulyo nila ito ipatutupad, imbis na kalagitnaan ng Abril gaya ng naunang plano. Pinalawig kasi ng B I R ang transitory period ng online sellers ng siyam na pupang araw. Ayon sa B I R o layo ng B I R na tulungan ang mga online seller makapag-adjust ng matiwasay sa mga bagong polisiya. Umaasa ang B I R na makakakolekta ng uh, naturang buwis pagtapos ng July fourteen na deadline. Hirap na makabangon ng tuluyan ng turismo ng Pilipinas dahil sa mabagal na pagbabalik ng mga Chinese tourist. Sabi ng Bank of America, kasama ang Pilipinas sa mga bansa sa Asia na napag-iiwanan. Ngayong Pebrero kasi, nasa pitumpu't anim na porsyento na lang ng pre-pandemic level ang tourist arrivals ng bansa. Malaking uh, epekto raw dito ang late na pagbubukas ng ekonomiya ng China. Sa ngayon kasi higit uh, o hanggang tatlumpung porsyento pa lang ng pre-pandemic Chinese tourist arrivals ang naitatala sa bansa. Malabo rin daw itong lumakas sa mga susunod na buwan. Nagbabago na raw kasi ang hinahanap ng Chinese tourists. Tila mas interesado kan na kasi sila ngayon na maglibot muna sa sariling bansa at bumisita sa mga syudad na may kakaibang cultural experience. Humina naman ang stock sa iba't ibang bahagi ng mundo kasunod ng pag-atake ng, Iri- ng Iran sa Israel nitong weekend. Lumamya ang karamihan ng stock sa Asia, kasama ang Tokyo, Hong Kong, Seoul, Singapore, Taipei at maging ang Maynila. Bahagyang humina rin daw ang London sa morning session. Lumakas naman ang U S futures. Umakyat din ang stocks ng China dahil sa panibagong market regulatory measures.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.